Gusto kong ibahagi sa inyo ngayon, ang sinasabi sa Bibliya na dapat malaman ng lahat ng mga Kristiyano, at mananampalataya ni Kristo. Dapat natin malaman kung paano tayo iniligtas ni Jesus, kung gayong, meron naman palang talata sa Bibliya, patungkol sa kasalanang walang kapatawaran. Kung ang Diyos ay ang kataas-taasan sa lahat, at ang kanyang kapangyarihan ay walang hangganan, bakit magkakaroon siya ng isang bagay na hindi niya makakayang patawarin? Mayroon ba itong katuturan? Maraming kalituhan sa kasalanan na sinasabi ni Jesus na hindi mapapatawad sa mundong ito. Iniisip ng ilang mga tao na ang hindi mapapatawad na kasalanan ay ang pagpatay. Dahil ang lumang tipan ay nagbibigay sa atin ng napakabigat na parusa laban sa pagpatay. At sinasabi na kung ang isang tao ay nakagawa ng pagpatay, kahit na siya ay magsisisi, siya ay dapat pa ring patayin. At mababasa natin ito sa Genesis chapter nine verse six at ganito ang pagkasabi. Sino mang pumatay ng kanyang kapwa, buhay ang kabayaran sa kanyang ginawa, sapagkat sa larawan ng Diyos, ang tao'y nilikha. Ngunit, ang iba naman ay naniniwala na ito ay ang pangangalunya, dahil ang pangangalunya ay lumalabag sa pagsasama ng dalawang tao. Kahit gaano kalaki ang mga kasalanang ito, sa palagay ko ay hindi ito akma sa paglalarawan dito. Dahil nakikita natin na, halimbawa, si Haring David ay nagkasala ng pangangalunya at pagpatay, ngunit pinatawad pa rin siya ng Diyos. Sinasabi ni Jesus na ang kasalanang walang kapatawaran ay ang kalapastanganan laban sa banal na Espiritu. Kaya sinasabi sa Mateo Kapitulo dose versikulo trenta y uno hanggang trenta y dos. Kaya't sinasabi ko sa inyo, mapapatawad ang anumang kasalanan at paglapastangan, ngunit hindi patatawarin ang anumang paglapastangan sa Espiritu. Sinumang magsalita laban sa Anak ng Tao ay patatawarin, ngunit sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin, maging sa panahong ito o sa panahong darating. Pero titingnan muna natin ang buong kabanata kung wala ba itong kapatawaran sa Panginoon. Sa kabanatang ito, si Jesus ay gumagawa ng mga himala, at marami sa kanyang mga himala ay exorcism, kung saan nagpalaya siya ng mga demonyo sa katawan ng mga tao. At may mga taong tumutuligsa kay Jesus, hindi sila naniniwala kay Jesus kahit na nakikita nila ang kapangyarihan ng Espiritu Santo sa pamamagitan niya. Dumating ang mga nag-aakusa sa kanya, at sinabi nila, nagpalaya siya ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng mga demonyo. Kaya tinawag nila si Jesus na Beelzebub, na sinasabing si Jesus mismo ang nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan din ng kapangyarihan ng mga demonyo. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila na ang kalapastanganan laban sa banal na espiritu ay kasalanang walang kapatawaran. Ngayon, maaari bang makagawa ang isang Kristiyano ng hindi mapapatawad na kasalanan?
Sa tingin ko ay nasa ibang sitwasyon na tayo. Iba ang sitwasyon noong kapanahunan ni Jesus at ng mga nakasaksi sa mga himalang ginawa niya mismo. Kaya may pagkakaiba doon. At para sa sinumang tao na naniniwala na si Jesus ay ang anak ng Diyos at gustong mapatawad ang kanilang mga kasalanan, ang kanilang mga kasalanan ay maaaring mapatawad. Lahat ng kasalanan ay maaaring mapatawad, basta't kinikilala si Jesus na siya ang tagapagligtas. Ang nag-iisang kasalanan na walang kapatawaran sa panahon ngayon ay ang patuloy na hindi pananampalataya at hindi pagkilala kay Jesus bilang Panginoon. Wala nang kapatawaran ang taong namatay na at walang pananampalataya. Sinasabi sa atin sa Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hanggang ang tanging kondisyon upang ang isang tao ay magtamasa ng kapatawaran ay kung siya ay mananampalataya kay Jesus. Sinabi ni Jesus, mababasa natin sa Juan Kapitulo katorse versikulo sais, at ganito ang pagkasabi. Ako ang daan, at ang katotohanan, at ang buhay. Walang sino man ang makaparuroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ang pagtanggi sa nag-iisang daan sa kaligtasan ay ang pagkondena sa sarili sa isang walang hanggang kaparusahan sa impyerno, dahil tinanggihan niya ang nag-iisang tagapagligtas, at dahil doon hindi siya mapapatawad ng Diyos. Maraming mga tao ang natatakot na baka nakagawa sila ng kasalanang hindi kayang patawarin ng Diyos. At dahil doon, nararamdaman nila na tila wala ng pag-asa para sa kanila kahit ano pa ang kanilang gawin. Tandaan natin na walang ibang ninanais si Satanas kundi ang papaniwalain tayo sa kasinungalingang dala niya. Ang totoo, kung ang isang tao ay nagtataglay ng ganitong uri ng takot, kailangan niyang magpakumbaba sa Diyos, ipahayag ang kanyang mga kasalanan, pagsisihan ang mga iyon, at tanggapin ang ipinangakong kapatawaran ng Diyos. Mababasa natin sa unang Juan Kapitulo uno versikulo nuwebe at ganito ang pagkasabi. Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na tayo ay patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Tiniyak sa atin ng talatang ito na handa ang Diyos na magpatawad ng anumang uri ng kasalanan, gaano man iyon kalaki, kung lalapit tayo sa Kanya ng may pagsisisi. Kung nagdurusa ka dahil sa iyong nadaramang mabigat na kasalanan ngayon, naghihintay ang Diyos at bukas ang kanyang mga palad sa pag-ibig at kahabagan para sa iyo. Hindi niya tinatanggihan o binibigo na patawarin ang lahat ng lalapit sa Kanya, ng may buong pusong pagsisisi.
Kung sa tingin mo ay malaki ang iyong nagawang pagkakasala, dahil isa kang taong nabulag sa katotohanan noon, at hindi ka naniniwala sa Diyos, hindi ka naniniwala na merong Diyos, gumagawa ka ng kalapastanganan at pangungutya sa iyong isipan laban sa Diyos, isa ito sa mga kasalanang tila hindi mapapatawad ng Diyos. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Habang mayroon ka pang hininga, may pag-asa pa. Sa panahon natin ngayon, tayo ay nagbabakasakali na diringin pa ng Diyos ang ating pagsusumamo. Magtiwala tayo kay Kristo Jesus na iniligtas niya tayo sa ating mga pagkakasala, dahil sinabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sino man ang makaparuroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." At kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan, at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Tanging si Kristo Jesus na lang ang ating pag-asa. At kung hindi pa rin tayo maniniwala sa Kanya, tayo ay mapapabilang sa puot at galit ng Diyos sa araw ng paghuhukom. At ang nag-aalab na apoy ang siyang naghihintay sa atin.